Sa nakaraang kabanata, nagtapos tayo sa tagpo kung saan nakangiti ang proxy ni Gemini habang sinasabi niya sa kanyang sarili, kailan pa ako naging pain sa ganitong bagay? Habang iniisip niya iyon, patuloy na lumalagablab ang napakalakas na apoy sa kanyang paligid. Paglingon niya sa kanyang likuran, nakita niya ang mga taong paparating, saka muling nagsabi, nasobrahan yata ako sa pagiging kampante. Siguro dapat kanina pa ako umalis. Ang mga dumating ay walang iba kundi ang tatlong saint, si Kali, Yuhan, at Haley. Ngunit imbes na matakot, mababakas sa mukha ng Gemini Saint na kalmado lamang siya. Lumingon siya sa tatlong dalaga habang nakangiti. Naghanda naman ang tatlong babae sa kanilang fighting form, at matapang na wika ni Yuhan. Hindi ka basta-basta makakaalis dito ng ganun kadali. Mukhang marami kang dapat ipaliwanag sa amin. Sa pagpapatuloy ng kwento, nakatayo lamang ang lalaki ng kalmado habang sumasagot. Sa tingin ko, wala naman tayong dapat pag-usapan pa. Habang sinasabi niya iyon, patuloy na kumakalat sa buong paligid ang nagliliyab na apoy. Sa malaking butas sa lupa, tanaw ang nagngangalit na karagatan, at sa kailaliman ay patuloy na nagwawala ang napakalaking galami ng Monarch of Abyss. Dahan-daang humarap ang representative ng Gemini, yumuko ng bahagya, at ngumiti ng masama bago muling nagsalita. Hindi niyo ba talaga ako papaalisin ng ganun kadali? Dahil sa tanong niyang iyon, naging seryoso ang tatlong saint. Itinaas ni Yuhan ang kanyang sandata at itinutok sa lalaki. Matapang niyang wika, winasak mo ang power facility ng Sky Island habang pinapakawalan mo ang enerhiya ng Monarch. Kaya wala kaming dahilan upang paalisin ka sa lugar na ito ng buhay. Pagkatapos, biglang sumigaw si Kali. Huwag kang mayabang, hindi mo kami kayang harapin. Bukod pa doon, mag-isa ka lang at tatlo kami. Kaya huwag mong iisipin na madadala mo kami sa salita at makakaalis ka rito ng basta-basta. Huwag kang managinip ng gising kung iniisip mong makakaalis ka rito ng ganun kadali. Dahil sa sinabi niya, pumikit ang proxy ng Gemini at napabuntong hininga. Pagkatapos ay sumagot siya, mukhang nasa panganib nga talaga ako. Ngunit habang binibigkas niya iyon, malinaw sa kanyang mukha na hindi siya nag-aalala o natatakot sa anumang kakaharapin. Sa kanyang likuran, patuloy na lumalagablab ang matinding apoy. Dahan-daang iminulat ng lalaki ang kanyang mga mata at tumitig kay Kali habang bumubulong sa kanyang isipan. Totoo ang sinabi ng Libra Saint. Siguradong hindi ito magiging madali. Tatlo sila at mag-isa lamang ako. At ang tatlong ito ay puro mga saint, walang duda, hindi talaga magiging madali ito. Sa kanyang harapan, nakatayo sina Kali, Yuhan, at Haley, seryoso ang mga mukha at handang makipaglaban anumang oras. Hinawakan ng mahigpit ng lalaki ang kanyang sandata habang nag-iisip ng malalim.
Sa kanyang isipan, bulong niya, kung iisipin maigi, wala na talaga akong tiyansa para makatakas pa. Pero kahit ganoon, dahil meron naman akong pinakahahawakan, magiging madali lang ito para sa akin. Tumindig ang lalaki at humarap sa tatlo habang tangan ang kanyang mahabang espada. Naging seryoso ang kanyang mukha. Hinawakan niya ang kanyang salamin at inayos iyon upang hindi mahulog sa oras ng labanan, habang mula sa kanyang likuran ay patuloy na sumisiklab ang napakalakas na apoy. Makalipas ang ilang sandali, muling tumingin ang proxy ng Gemini sa tatlong saint at ngumiti ng nakakaloko. Kumislap ang kulay violet na enerhiya sa kanyang kaliwang mata, sabay bulong. Tatapusin ko agad ito sa isang pag-atake lamang. Dahil sa ginawang aksyon ng proxy ng Gemini, mabilis na kumilos si Kali. Iniunat niya ang kanyang kamay at inilabas ang kapangyarihan ng Libra, ang kanyang Libra skill, Golden Ratio. Branches. Sumigaw si Kali, sa tingin mo ba makakatakas ka sa aming tatlo? Huwag kang mayabang. Subukan mo ngayon ang kapangyarihan ng Libra kung kaya mo. Pagkasabi niya nito, lumiwanag ang relic na hawak ni Kali. At isang malakas na gininto ang pagsabog ang biglang sumabog sa kinatatayuan ng proxy ng Gemini. Ngunit kahit ganoon, mabilis na tumalo ng lalaki patungo sa gilid at nagawa niyang makaiwas sa biglaang pag-atake ni Kali. Dahil sa nangyari, nakaramdam ng matinding inis si Yuhan. Malakas niyang sinigawan si Kali. Ano bang ginagawa mo? Gamitin mo ng maayos ang kapangyarihan ni Libra. Hindi yung basta-basta ka na lang umaatake ng hindi nag-iisip. Ngunit hindi siya pinansin ni Kali. Hindi pa rin ito makapaniwalang nagawa ng proxy ng Gemini na makaiwas ng ganoon kabilis. Dahil sa sobrang pagkainis, si Yuhan naman ang sumunod na umatake. Tumalon siya ng malakas patungo sa proxy ng Gemini habang hawak ang kanyang mahabang sibat. Dahil sa kapangyarihan ni Ophiuchus, nagmistulang may pakpak ang dalaga habang mabilis na lumalapit sa kinaroroonan ng lalaki, na nooy nakaupo pa rin at kalmadong pinagmamasdan si Yuhan. Pinakawalan ni Yuhan ang isang malakas na pag-atake gamit ang kanyang sibat na nagtataglay ng kapangyarihan ni Ophiuchus. Galit na galit siyang sumigaw. Masyado kang mayabang. Ang ginawa mo ay walang kapatawaran. Tanggapin mo ito. Ngunit sa hindi inaasahan, nasangga ng lalaki ang sibat ni Yuhan gamit ang kanyang espada. Nagsalpukan ang dulo ng kanilang mga sandata at umalingawngaw sa paligid ang napakalakas na tunog ng mga bakal na nagkikiskisan. Dahil sa nangyari, hindi makapaniwala si Yuhan na nagawang kontrahin ng proxy ng Gemini ang kanyang pag-atake. Hindi niya maipaliwanag kung paano nagkaroon ng ganoong kakayahan ang isang taong hindi naman saint.
Habang nagtutulakan ng lakas ang dalawa, biglang iginalaw ng lalaki ang kanyang espada pakaliwa. Muling nagsalpukan ang kanilang mga sandata at isang malakas na apoy ang sumiklab sa pagitan ng mga ito. Bumuwelo ang espada ng lalaki patungo sa mukha ni Yuhan. Dahil sa mabilis na reflex ng dalaga, nagawa niyang umiwas, ngunit kahit ganoon ay nasugatan pa rin ang kanyang pisngi. Nanlaki ang mga mata ni Yuhan, hindi makapaniwalang nagawa siyang sugatan ng isang taong napakalayo sa antas ng kanyang kapangyarihan. Sa isang iglap, mabilis na tumalon ang lalaki paitaas at lumapag sa likuran ni Yuhan. Nakangiti siyang nagsabi, "Pasensya na, makikiraan lang. Kailangan ko na kasing umalis." Dahil sa sinabi niya, napanik si Yuhan at agad na lumingon sa likuran niya. Doon niya napagtantong nagawa siyang maisahan ng lalaki. Samantala, si Kali ay tumatawa ng malakas habang inaasar si Yuhan. "Ano na, Yuhan? Akala ko ba pag-iisipan mo ang bawat pag-atake? Wala ka rin palang pinagkaiba sa akin," wika niya. Dahil sa sinabi ni Kali, lalo pang nena si Yuhan. Galit na galit niyang sinigawan ng kasama. "Manahimik ka na lang. Dahil kung hindi, baka hindi ako makapagpigil at ikaw ang una kong pabagsakin." Sa kabilang banda, kumilos na si Haley, ang Scorpion Saint. Inilabas niya ang kanyang mahabang latigo na parang buntot ng isang Scorpio. Seryoso siyang umatake sa proxy ng Gemini, habang si Kali na nasa gilid niya ay tila tuwang-tuwa, dahil sa wakas ay makikita niya kung paano makipaglaban ang isa sa mga alamat na saint. Mabilis na napansin ng lalaki ang latigong paparating mula sa kanyang paanan, ngunit makikita sa kanyang mukha na hindi siya natatakot sa anumang maaaring mangyari. Mabilis siyang kumilos at ginamit ang kanyang espada upang salubungin ang latigo ni Haley, dahilan para hindi siya tamaan. Sa lakas ng impact, ramdam sa buong paligid ang malakas na hangin, at ang enerhiya ng Gemini ay kumalat sa buong lugar. Pagkatapos, mabilis na hinila ni Haley ang kanyang latigo pabalik. Ang tatlo ay seryosong nakatingin sa itaas, kung saan naroon ang proxy ng Gemini. Hindi sila makapaniwalang ganoon lamang kadali niyang nasangga ang kanilang mga pag-atake. Napawika na lamang si Kali. Ano bang kapangyarihan ang meron siya? Bakit kahit tatlo na tayo, hirap pa rin tayo sa isang katulad niya? Habang patuloy na tumatakas ang lalaki, muli siyang lumingon sa tatlong saint at ngumiting nakakaloko bago umalis. Masaya akong makilala kayo. Isang karangalan na tatlong saint ang nagtangkang pigilan ako. Pero kailangan ko nang umalis. Magkita-kita na lang tayo sa susunod na pagkakataon. Ngunit bago pa man siya makalayo, isang malakas na pagsabog ang naganap sa kanyang itaas. Nawasak ang mga debris at nagliparan ang mga bato. Nagulat ang lalaki at napakagat sa labi, hindi niya inaasahang may mangyayari pang kakaiba bago siya makatakas. Mabilis siyang lumingon nang maramdaman niyang may kung anong rumaragasa mula sa kanyang likuran.
Doon niya nakita ang isang kulay berdeng nilalang na hugis ahas, na may matutulis na ngipin, mabilis na papalapit sa kanya. At sa sumunod na sandali, hindi niya na nagawa pang umiwas. Tinamaan siya ng napakalakas na pag-atake na may anyong ahas. Sumalpok siya sa lupa ng buong lakas, dahilan upang magkadurog-durog ang mga batong nasa paligid. Isang malakas na pagsabog ang umalingawngaw dulot ng impact. Napaubo ang lalaki at napamura sa kanyang isipan. Hindi niya inakalang may lilito pang bagong kalaban. Habang hawak-hawak siya sa batok ng isang lalaki, may tinig na nagtanong. Sa tingin mo, saan ka pupunta, Proxy Saint ng Gemini? Pagkarinig ng tanong, napamura ang proxy ng Gemini sa kanyang isipan, nagtataka kung sino ang umatake sa kanya. Nang lingunin niya kung sino ang nasa likuran niya, doon niya nakita ang binatang si Sungjae, ang isa pang saint ng Ophiuchus. Nakangiti ito ng mayabang habang inaapakan ang likod ng lalaki at mahigpit na hawak ang kanyang batok, dahilan para hindi makagalaw ang proxy ng Gemini. Muli siyang nagtanong si Sungjae, bakit ka tumatakbo? Masyado ka namang nagmamadali, ngayon pa lang nagsisimula ang kasiyahan. Nang makita ni Kali at Yuhan ang nangyari, natuwa sila dahil nagawa ni Sungjae na mahuli ang proxy ng Gemini. Tumingin naman si Sungjae sa dalawa at nag-thumbs up bilang senyales na maayos na ang lahat. Pagkatapos, nagtatakang nagtanong si Yuhan, bakit nandito ka? Hindi ba dapat nasa labas ka ng kastilyo para tulungan ang mga sibilyan na makapag-evacuate? Itinaas ni Sungjae ang kanyang kaliwang kamay at lumitaw ang isang window system. Oo, totoo yan, wika niya. Galing ako sa itaas, pero iniwan ko muna si Sophie roon dahil kaya naman niyang gampanan ang tungkulin niya. Tinawagan ako ni Uncle Gian gamit ang window system na ito, at sinabi niya na kailangan ko raw unahin ang pag-aayos ng power facility ng Sky Island. Pagkatapos, tumingin si Sungjae sa itaas at tinawag ang isang lalaki. Oo nga pala, may kasama rin ako. Siya ang tutulong sa atin sa pag-aayos ng core. Nagpakita ang lalaki at nagtanong kung maaari na ba siyang bumaba upang simulan agad ang pag-aayos. At sa isang iglap, mabilis siyang tumakbo patungo sa core ng Sky Island. Itinuro ni Sungjae ang nagliliyab na core at malakas na nagsabi. Ang Drachma Tower Facility ay gawa mismo ng Capricorn. Siguradong kaya mong ayusin yan. Sige na, tingnan mo na kung ano ang magagawa mo. Sumagot naman ang lalaki, sige, gagawin ko ang lahat ng makakaya ko. Samantala, biglang napalingon si Sungjae sa lalaking kanyang dinadaganan nang marinig niya itong magsalita. Nakakainis, nagawa ko ngang makatakas sa tatlong saint, tapos ngayon may isa na namang saint na biglang lumitaw.
Hindi ko talaga inaasahang mangyayari ang mga ganitong bagay, pero ayos lang, ayos lang ang lahat. Muli siyang nagsalita, halos pabulong. Meron pa naman akong natitirang trump card. Pagkasabi niya noon, dahan-dahan siyang tumangala. Biglang lumitaw ang isang madilim na enerhiya mula sa kanyang salamin. Bumubulong siya sa kanyang isipan. Wala na akong pagpipilian, kailangan ko nang gamitin ang bagay na ito. At sa isang iglap, naglabas ng napakadilim na enerhiya ang kanyang salamin, parang isang orasan na unti-unting bumabalik sa mga nagdaang minuto. Mula sa kanyang kinahihigaan, umangat ang napakaitim na enerhiya at nag-anyo itong parang isang higanteng mata na may orasan sa gitna. Dahan-dahan itong umiikot pabaliktad, tila binabalik ang takbo ng oras. Ang mga saint ay napatingin lamang, tila nabigla sa buong pangyayari. Napanganga si Haley nang makita ang nagaganap. Sa kanyang isipan, hindi maaari, ang kapangyarihang yan ay. Ngunit bago pa niya matapos ang iniisip, lumaganap sa kanila ang napakadilim na enerhiya, kasabay ng isang mensaheng nagwika. The Authority of Time Rewind. At doon, dahan-daang bumalik ang mga nakalipas na minuto. Kung paano nahuli ni Sungjae ang proxy ng Gemini. Kung paano ito nakaiwas sa pag-atake ni Haley. Kung paano nagsalpukan ang sandata nila ni Yuhan. At kung paano niya nalusutan ang pag-atake ng Libra. Makalipas lamang ang ilang segundo, bumalik na siya sa nakaraan, sa sandaling mahigpit niyang hinawakan ang kanyang sandata habang bumubulong sa kanyang isipan. Magaling, ngayon alam ko na ang mangyayari. Darating si Sungjae upang pigilan ako. Katulad ng nangyari dati, muli niyang hinawakan ang kanyang salamin habang unti-unting nawawala ang madilim na enerhiya na nagmumula sa Monarch of Time. Bulong niya sa kanyang isipan. Sa pagkakataong ito, nasisigurado kong makakatakas na ako. Muli niyang nilingon ang tatlong saint at ngumiti, habang nagwiwika sa kanyang isipan. Uulitin ko lang ang mga nangyari. Alam ko na kung paano ko sila natakasan, at ngayon, alam ko ring darating ang binatang iyon bago ako makaalis. Madali na lang ito para sa akin. Maya-maya, umatake na muli si Kali gamit ang kanyang reliquary ni Libra. Katulad ng una, muling sumigaw si Kali. Sa tingin mo makakaalis ka rito ng ganun kadali? Tatlo kami, mag-isa ka lang. Humanda ka, Libra Scale, Golden Ratio Branches. At tulad ng dati, isang malakas na pagsabog ang naganap sa kinatatayuan ng proxy ni Gemini. Ngunit katulad ng inaasahan, muli itong nakatakas at tumalon sa gilid upang hindi tamaan ng pag-atake ni Kali. Muling nagalit si Yuhan kay Kali habang inuutusan niya ito. Ayusin mo ang pag-atake, mag-isip ka muna bago ka umatake. Pagkatapos ay si Yuhan naman ang umatake patungo sa proxy ni Gemini. Katulad ng una, nakaupo lamang ito, tila naghihintay sa paglapit ni Yuhan.
Muli, pinakawalan ni Yuhan ang kanyang sandata na naglalaman ng kapangyarihan ni Ophiuchus. Pero tulad ng nakaraan, nagawa ng proxy ni Gemini na pigilan ang pag-atake gamit ang kanyang espada. Inigkas niya ito patagilid, dahilan upang magkiskisan ang kanilang mga espada, at umabot pa sa mukha ni Yuhan ang dulo ng espada ng kalaban. Mabilis na naiwasan ni Yuhan ang tuluyang tama, ngunit kahit ganoon, nasugatan pa rin siya. Tumalon ang lalaki sa likuran ni Yuhan at muling sinabi ang mga salitang binanggit niya noong una. Pasensya na, makikiraan lang. Sa susunod na lang tayo magharap. Kailangan ko na talagang umalis. Nagalit si Kali ngunit pinagtawanan niya si Yuhan dahil sa kapalpakang nagawa nito. Ngumiti ang proxy ni Gemini ng nakakaloko. Tumingin siya sa tatlo at nag-isip. Tapos na ang dalawang eksena. Ang susunod na aatake ay ang Scorpio Saint gamit ang kanyang latigo. Ngunit pagtingin niya sa ibaba, laking pagtataka niya nang makita niyang hindi kumikilos ang Saint ng Scorpio. Nakatitig lang ito sa kanya. Nagtaka siya at nagtanong sa kanyang isipan. Sandali, bakit hindi siya umaatake? Ano ang pinaplano niya? At mula sa itaas, muling naganap ang isang malakas na pagsabog, katulad ng nauna. Muling dumating si Sungjae, ngunit dahil sa biglaang pagbabago, at hindi pag-atake ni Haley, nakapaghanda agad ang proxy ni Gemini. Ngunit kahit ganoon paman, dahan-dahan siyang lumingon sa kanyang likuran, kung saan pasugod na ang dambuhalang ahas patungo sa kanya. Dahan-dahan niyang hinugot ang kanyang espada habang nagwiwika. Alam kong darating ka, kaya humanda ka sa akin. Hindi na mauulit pa ang nangyari kanina. Ngunit sa hindi niya inaasahan, mabilis na umatake si Haley. Nagawa nitong puluputan ng kanyang latigo ang espada ng proxy ng Gemini Saint. Dahil doon ay nagulat ang lalaki, hindi niya inaasahan ang biglaan at ibang takbo ng pangyayari. Hindi niya inaakala na biglang aatake si Haley. Napakagatlabi na lamang ang lalaki habang iniis na lumingon kay Haley, nagtatakang nagtanong. Hindi ito maaari, paano mo nalaman, Scorpio? Mula sa ibaba, seryoso lang na nakatingin si Haley sa kanya habang dahan-daang hinihila ang kanyang mahabang latigo. Pagkatapos, nasunggaban na ng malaking ahas ang lalaki. Katulad kanina, isinubsob siya nito sa sahig na wala man lang kalaban-laban. Isang malakas na pagsabog ang naganap sa buong paligid, dahilan upang magkawasak-wasak ang mga bato sa paligid. Mula sa likuran ng lalaki, tinapakan siya ni Sungjae at hinawakan sa batok habang nagtanong. Sa palagay mo, saan ka ba pupunta? Huwag mong isipin na makakatakas ka rito ng ganon-ganon na lang. At dahil sa mga nangyari, napakagatlabi na lamang ang proxy ng Gemini at napamura sa kanyang isipan, dahil hindi naganap ang mga bagay na dapat sana ay mangyayari.
Sa isang iglap, nakita nila ang isang paa na papalapit. Mabilis nila itong nilingon upang tingnan kung sino iyon. At ito'y walang iba kundi si Haley. Mabilis siyang kumilos at malakas na sinipa ang mukha ng proxy saint ng Gemini, dahilan upang tumalsik ang suot nitong salamin. Nakaramdam ng matinding sakit ang lalaki, halos umikot ang kanyang mukha dahil sa lakas ng pagkakasipa ng Scorpio. Sa di kalayuan, makikita ang salamin na ilang ulit na tumalbog sa lupa, ang parehong salamin na ginagamit niya upang ibalik ang oras. Kahit hirap na hirap, dahan-dahan muling lumingon ang lalaki kay Haley habang unti-unting dumudugo ang kanyang ilong at labi. Nakasimangot siyang nagtataka kung paano nalaman ni Haley ang lahat. Kinuha ni Haley ang salamin at nagsabi, kung ganoon, ito ay isang relic na nagmula sa Monarch of Time. Kaya ka pala nakakaiwas sa lahat ng pag-atake, binabalik mo ang oras ng paulit-ulit at naghahanap ka ng paraan para makatakas. Pero ngayon, malas mo. Tahimik lang si Sungjae na nakaupo sa likuran ng proxy ng Gemini. Kahit nahihirapan, dahan-daang itinaas ng lalaki ang kanyang ulo at nagtanong. Pero, paano mo nalaman? Sa oras na ibinalik ko ang oras, tanging alaala ko lamang ang natitira. Lahat ng nangyari, hindi nyo na dapat naaalala. Kaya sabihin mo sa akin, paano mo naaalala ang lahat? Pero hindi sinagot ni Haley ang tanong niya. Sa halip, tumayo siya sa harapan nito at mayabang na nagsabi. Masyado ka namang maraming tanong. Wala namang kahirap-hirap. Napansin ko lang na parang paulit-ulit na bumabalik ang oras. Yun lang. Kaya wala kang dapat ipagtaka. Pagkatapos, itinaas ni Haley ang kanyang isang kamay habang malamig na nagsasabi. Hindi na kailangan pang ipaliwanag sa'yo kung ano ang buong pangyayari. Sabihin na lang natin na meron akong kaunting resistance na nagmumula sa Monarch of Time. Matapos iyon, tumalikod na si Haley at naglakad palayo. Ngunit bago pa siya tuluyang makaalis, muling sumigaw ang lalaki ng mayabang. Masyado kang nagiging kampante, nakakalimutan mo na yata kung sino ang kinakalaban ninyo sa mga oras na ito. Wala nang iba kundi ang Monarch of Abyss. Ngunit tumingin lang si Haley sa kanya at muling ngumiti. Ay ano naman niya yun? Wala akong pakialam kung sinong monarch pa yan. Pagkatapos ay muli siyang humarap sa lalaki at buong kumpiyansang nagsabi. Naniniwala ka ba talagang magagawa ng monarch na talunin ang kalaban niya? At mula sa likuran ni Haley, isang napakalakas na pagsabog ng tubig mula sa karagatan ang pumaitaas patungo sa kalangitan, dahilan upang mapatigil at magtaka ang lalaki. Mula sa labas, makikita na patuloy pa ring nagliliyab ang isang bahagi ng Sky Island, habang ang karagatan ay tila nagkaroon ng isang dambuhalang waterfalls, ngunit pataas ang bagsak ng tubig, na para bang hinihigop ng isang hindi maipaliwanag na puwersa. Habang nakaupo si Sungjae sa likuran ng lalaki, ngumiti siya at nagsabi. Sa tingin ko, ikaw ang hindi nakakaintindi sa sitwasyon mo ngayon, hindi mo alam kung ano ang kinakaharap ninyo.
Nakangiti naman sina Kali at Yuhan habang nakatanaw sa labas, kung saan kita ang napakalakas na pagsabog mula sa karagatan. Ang lalaki namang may puting buhok ay napanganga, hindi makapaniwala sa tanawing nagbubukas sa harapan niya. Muling lumingon si Haley sa representative ng Gemini, nakangiting nagsabi, "Kalimutan mo na yata kung sino ang tunay na kalaban ng Monarch of Abyss ngayon. Sa palagay ko, nagkamali ka ng taong kinampihan." Mula sa labas, makikita ang dambuhalang katawan ng Monarch of Abyss na unti-unting lumulutang sa ere. Sa ilalim nito ay kumakawala ang isang napakalakas na enerhiya, isang puwersang halatang nagmula sa kapangyarihan ni Ophiuchus. Nagwawala ang dagat dahil sa matinding impact, habang ang Sky Island ay patuloy na nilalamon ng makapal na usok mula sa mga pagsabog. At mula mismo sa ilalim ng katawan ng Monarch, makikita ang nakabaong sandata ni Geon, ang Heavenly Punishment, na naglalabas ng nakakatakot na lakas, itinutulak paitaas ang dambuhalang katawan ng Monarch of Abyss. Sa ilalim nito, nakangiti si Geon, patuloy na itinaas ang katawan ng kalaban patungo sa kalangitan. Kita sa kanyang mukha ang matinding kagalakan sa pakikipaglaban. Habang nangyayari iyon, muling nagsalita si Haley. Ang kalaban ngayon ng Monarch of Abyss ay walang iba kundi si Lee Geon, ang tinaguriang Disaster God na kayang umubos sa lahi ng mga Monarch.